Hi guys! Good morning! And welcome back to our YouTube channel. Happy Friday! So, kaya nakita nyo, nagbabalat ako ng carrots. Kapapatulog ko lang kay Tonton. Kaalis lang din ni Asher. And gagawa ako ng spring rolls. At magluluto ako ng apple cake. Dapat kahapon ko to gagawin na pang merienda-merienda lang sana. At hindi ko naalala na ngayon pala, August thirty ay birthday ni Josie Bell. Kahapon nag-message siya sa akin, sabi niya, ate, dito na lang kayo maghapunan bukas, sabi niya, nag-invite, sabi niya, tinatamad akong magluto, sabi niya, pero magluluto ako ng panghapunan natin. Sabi niya, kaya dito na lang kayo mamayang hapon. Eh, kaya sabi ko, ah, sige. At ngayon ko gagawin yung aking apple cake nga. Hindi apple pie, apple cake naman ngayon. Parang mas madali kasi yung apple cake gawin. <laughs> Ihahalo, basta ganon. Gagawa ako nun, maya-maya. At maaga din kasi ang uwi ni Asher ngayon, hanggang alauna lang. Kasi ngayon yung result ng kanilang exam. Makikita natin mamaya kung kumusta ang exam ni Asher nung nakaraan. At yun, nakakatuwa kahit, kasi kahit papano yung improvement niya sa pagbabasa, medyo okay-okay kahit papano. Yung sunod-sunod na pagpapabasa ko sa kanya ng mga storybooks, sa bedtime stories niya, kahit papano naman ay nakita ko naman yung improvement niya. So, konting push pa talaga kay Asher. Tapos, ang sabi naman nitong ama, maghahanap daw siya ng magtuturo sa kanya ng Nepali. Kasi sabi ko palagi kong nirereklamo kay Asis, gusto kong si Asher talaga matuto ng Nepali, maghanap daw siya. Problema ko lang magkano ang isang buwan. Nepali lang naman. Hindi ko alam kung magkano babayaran ng isang buwan. Kaya, at nagtatry akong mag-aral, mag-Nepali. Pagtuturo ng Nepali, hindi yung para sa aking pag-aaral ba. Yung kung paano magpabasa sa bata. Kasi kahapon, nung umuwi siya kahapon, may inuwi siya na homework na one to number eight, pa-sentence na babasahin. Ang nabasa ko lang na natatandaan ko doon ay Akiraw, ra, ay hindi. Akera, kera meaning banana. Kera, ra, keraw, yata. Ano, kera, ra, mewa. Nakalagay doon, cow.
Not cow.
What?
Cow.
Cow. Ibig sabihin, banana and mewa. Mewa yung, ano, papaya. Banana and mewa, cow. Cow kasi is kain. Eat.
You eat.
So, hindi ko alam kung paano ko i-translate sa English. Yun guys. Pero ibig sabihin nun, yung papaya ay yung banana daw at saka papaya daw, kinakain. Yon. Kera, ra, mewa, cow. Ganon. one to eight yun eh. Yun yung pinapabasa ko kay Asher kahapon. Sabi ko, write and read. Sabi ko, wag lang write and write. Kailangan i-read mo din kung ano yung sinusulat mo. Yun ang sabi ko kay Asher kahapon. So, nag-aaral akong magbasa-basa. Ang problema ko, nakakabasa ako ng Nepali pa unti-unti. Hindi ko alam ang ibig sabihin nung binabasa ko. So, kailangan ko nung parang storybooks din na Nepali. Para yun yung mapagpraktisan ni Asher na basahin. Pero tingnan natin, kasi sabi nitong ama, maghahanap siya ng pwedeng magturo kay Asher ng Nepali. Ne- next year, pag nag-grade one na siya, hindi pa ngayon, pag nag-grade one si Asher. So, ito, tapos na tayo sa carrots. Spring rolls, kasi gusto nung isa, spring rolls. Hindi kasi siya kumakain ng, kumakain siya ng chicken, pero pa fry, fry, fry. Pero kapag ang luto niya ay tinola, something may sabaw, ganyan, hindi siya nakain. Hindi rin siya kumakain ng baboy, hindi rin siya kumakain ng karne. Basta manok lang yung kinakain ni Josibel. Nung pumunta kami kina Josibel, di ba nagluto kami ng spring rolls? Yung chicken na ginawa namin, Shanghai na ginawa namin, hindi siya kumain. Bali yung gulay lang. Spring rolls lang kinain niya. Ano siya, ma-sensitive siya. Kapag naamoy niya na, hindi na siya makakakain. Lalo ang isda, nako, ayaw na ayaw niya ng amoy. Kasi malansa. Para kahit papano, hindi naman tayo empty hand. <laughs> Empty hand, tama ba ako? Hindi naman tayo yung pupunta lang doon na walang kadala-dala ba? Kaya naisipan ko, since may mga gulay kami dito na nabili, gawa na lang ako ng spring rolls, tapos yung apple cake. Mamayang hapon pa naman kami pupunta doon. Antayin ko pa si Asher pagdating. Kaya, yun.
Igigisa lang naman natin to ng kauntian. Tapos gagawa tayo ng wrapper. Madali na lang din naman ang wrapper. Kapag na-master mo na yung paggawa ng wrapper, okay na. Madali na lang din naman. So, ayun. Sana wag mo nang magising pa si Tonton para may time pa ako na magkikilos-kilos. Nandito siya sa sala natutulog, kaya siguro dito na lang din ako sa sala gagawa ng mga dapat kong gawin. Gagamitin ko na lang yung maliit na kalan. Tatamad kasi akong mag-refill nung ano, butane, gas. Ang dali lang naman, kaya lang tamad ba? <laughs> So, balikan ko kayo guys, no? Tatapusin ko lang to, tapos gagawa ako ng wrapper. At eto na guys yung ating spring rolls. Charan! Naluto ko na. At nilagay ko dito para hindi siya lumambot. Para crispy pa rin siya hanggang mamayang hapon. So, aantayin ko lang si Asher umuwi. Tapos sabay kaming kumain. Yan. Anong pagkain natin ngayon? Charan! Buffalo meat. Yan. Madilim ang aking video. Buffalo meat. At syempre, dal. Dal. Yan ang niluto ni Asis. At mamaya ay magluluto na tayo ng ating apple cake. At gising ng aking bebe! Hello! Hello! Smile na ah! Smile! <laughs> Smile! Gising ng aking bebe. Kaya tumigil ako sa aking ginagawa. Kasi nagdede. Lunchtime! Yeah? Lunchtime for Tonton! Hi guys! So ito yung prepare ko na apple cake. Hindi ko na ipinakita sa inyo kung paano ko ginawa. Pero nilagyan ko siya ng cinnamon, sugar, brown sugar, eggs, ganon. So, nagmamadali akong gumawa, kaya hindi ko na nag-take ng video kasi si Tonton nagising. Uy, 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 uy! At nag-iiyak na siya sa may swing. Ngayon, ready na to. Isasalang ko na siya dito sa ating oven. At tamang-tama, dumating na rin si Asher kasi hanggang alauna lang daw sila ngayon.
Open, Mommy.
Yes, anak ko. So, yun. So, ito na guys. Pakita ko sa inyo after maluto. Oh, wow. Oh, wow. Talaga guys. Tignan nyo ang itsura.
Ang ganda! Ito yung mga apple, oh. Luto na ang ating apple cake. So, hindi na, na hindi ko na siya tatanggalin dito. Tat, dadalhin ko na lang na ganito to doon kina Josibel. Doon na lang i-flip-flip na ganyan. Hmm? Malinis ang kamay ko kasi katapos ko lang maghugas. Pero ito na ang ating apple cake. Look delicious ba? <laughs> Hi guys! So ayan, nakatulog, nakatulog, <laughs> nakaligo na ako. At nakatulog pa din si Asher, pero gising na si Tonton. Aantayin lang namin na magising si Asher. Ay, mm, antayin lang namin na magising itong isa. Tapos tatawagan ko si Asis kung nasaan na siya, kung anong oras siya dadating at magpapahatid kami kina Josibel. Tingnan yung outfit ko. Yeah! Laki ng braso, naka-sleeveless. Ang lakas mag-sleeveless. Eh, ang laki naman ng braso. Ito yung ano, oh, pinadala sa amin galing Pilipinas na damit. Stretchable siya. <laughs> Stretchable. Yan. Na, bebe? Yan. And antay-antay na lang kami ng konti. Ha, mainit pa din naman. Kahit mga alas kwatro, ganun. Mga alas kwatro, pupunta na kami kina Josibel. At yon na hindi nila pinadala yung folder para makita ko sana kung ano yung score ni Asher sa kanyang exam. Pero pinada, sinend nila sa C G C yung result ng kanilang exam. At ako ay thankful kasi ang general average ni Asher ay nine, ang hirap ng malabo ang mata, ninety, ninety-six, ninety-six point two at A plus siya. So, ayan yung nakalagay. Ang, ang hirap magbasa. Ay, na malabo ang aking mata. Bali, ang science ay na-perfect niya. Na-perfect niya ang science. Ang kanyang ang kanyang English, ay ang kanyang Nepali ay nine point eight. At ang kanyang English ay nine point seven. Ang kanyang math ay nine point seven two. At ang kanyang arts, ganon, arts, P L E, ganyan ay ninety-two, nine point two. At yung isa ay nine point three. Bali, ang pagkakasabi ng teacher dito ay practical. So, natuwa naman ako sa result ng kanyang exam. Okay naman. Pero wala yung folder. Para makita ko kung ano yung mali niya sana sa exam. Gusto ko sana makita kung alin ang mali niya sa exam, alin ang hindi niya nasagutan, bakit yung math ay nine point seven two, bakit yung English ay nine point eight. Ibig sabihin may dalawa siyang mali. Ay tatlo ang mali niya sa English, dalawang mali niya sa Nepali, tatlo ang mali niya sa math. Gusto kong, ay na, gusto kong malaman kung alin ang mali niya doon. Baka sa mga color-color, drawing-drawing, baka minus-minus ang ginawa nila doon. Pero okay lang. At least may natutunan siya. Ayan, ready na ako. At syempre, i-end ko ng aking video for today, guys. Thank you, thank you again for watching. Gising na yung isa. Antay na lang namin ang aming papa. See you again in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.